Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. So, pupunta kami ngayon sa Parsa para mamili ng pagkain. Kasi nga, wala na kaming stock na pagkain sa bahay. At saka may binabalak kasi ako na gawin na pagkain. Parang gusto kong kumain kasi nung bagay na yun. Kaya dahil wala man mabilhan dito sa Nepal, gagawa na lang tayo. Kumbaga homemade ba. So, ayun, palabas na kami sa village, papunta na kami ng highway. So, kita tayo sa Parsa, guys. And yun pala, kasama din pala namin si Ama at saka yung baby kasi nga bibili din pala kami ng gamot para sa palay. Kailangan mag-spray sa palayan kasi nag-start na silang mamulaklak. So, see you! And syempre, daan muna kami dito sa bilihan ng juice. Gusto daw nilang uminom ng pineapple juice. Pero ako naman, ang pinili ko ay yung buko juice naman. Kasi na-research ko, maganda yung buko juice kapag meron kang morning sickness. So dahil nakakaranas nga ako ng morning sickness, kaya sabi ko yung coconut juice ang akin.
Hi guys! Nandito na kami sa bahay. Bali, nagpagiling ako ng baboy. Ayan, bali ano to, halos 2 kilo to na giniling na baboy. Kasi maggagawa ako ng longganisa. At ito yung buto-buto at saka balat. Ayan. Ito naman yung buto-buto at balat. Masarap to na ilaga. So, itatabi ko to para may pang-ulam. At namalengke din kami ng gulay. Pero bago yon, asikasuhin ko muna to kasi kailangan i-ref natin ng magdamag. Para bukas, makapagluto na tayo ng ating longganisa. So, maglalagay lang tayo dito ng seasonings. Asin, paminta, ganun lang naman, bawang, dinikdik na bawang. Tapos, oil. Bali, ito guys, bago ko pinagrind, pinahugas ko ko ay bay. Sabi ko, hugasan muna bago i-grind. So, hindi na natin kailangan hugasan. So, maglalagay na tayo ng seasoning. Maglalagay ako ng Magic Sarap. Wala akong paprika, kaya kung ano lang yung available na seasonings ko, yun lang yung ilalagay ko dito.
Yung sa panlasang Pinoy, yung halos 2 kilo ng meat, sabi niya 6 tablespoon of sugar, brown sugar sana, pero dahil wala naman tayong brown sugar guys, gagamit ako ng white sugar para medyo matamis lang ba siya. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan. Then, maglalagay din tayo ng asin ng isa't kalahati tablespoon din. And maglalagay din tayo ng paminta. Bali, durog na paminta. Wala din akong ano. Yan. Masyado marami yata. Tama na yan. At saka maglalagay tayo ng oil. Lalagay ko na lahat tong oil ko. So, ito lang yung seasonings ko guys. Wala akong ibang seasonings para sa gagawin kong longganisa. Then, imimix na natin ng maiging maigi para maganda yung pagkakaano niya. Homemade longganisa. <laughs> Hindi kompleto yung ingredients na, ay hindi kompleto yung seasonings natin, pero okay lang. Basta makagawa tayo ng homemade longganisa natin. Wala din pala akong ano, food color. Kasi 'di ba, kung gusto mo yung red na longganisa, so pwedeng maglagay ng food color, pero wala tayong food color eh. So ito lang, tapos lalagay na natin siya sa fridge para bukas pwede tayong magprito ng ating pang-ulam na ang partner ay fried rice, garlic fried rice. At kagabi, bumili ako ng 1 tray na itlog. Bali, gagawa ulit ako ng salted egg. Kasi 21 days. Mas maganda pag 21 days yung salted egg natin para, alam niyo yun, mas matagal mababad. Mas okay, mas masarap. So, ayan. Pork longganisa. Namimiss ko na yung longganisa sa atin. Ah, maglalagay pala tayo ng garlic. Nakalimutan ko. Maglalagay tayo ng garlic, guys. So, yan na yon. Para masarap siya. Para yung lasa niya may konting garlic-garlic taste.
Tingnan nyo yung ginawa ko, guys, oh. Ilagay ko siya sa plastic ng ice candy. Masyadong madami to, kaya pumutok. You found a snail in our garden. So, ilalagay ko siya dito sa plastic ng ice candy.
Mommy?
Ha?
Why not buy skin? Skin. What?
I don't like tummy.
No, the skin.
This one is pork longganisa na color brown. Yan, ganito yung ginawa ko. Gumamit ako ng bote ng Fanta. Tapos, eto. Ito, para pang-push ba? Para pumasok yung meat. Para mabilis. Oh, di ba? Charan! Tapos, ilagay lang natin siya sa ref. Kukuha lang tayo kapag mag-uulam. May aga-agahan kami ni Asher. Tapos mamaya, asikasuhin naman natin mamaya yung salted egg. Hindi ko siya matali, kaya ang ginawa ko, gagamit ako ng rubber. Yan. Kasi pag niluto natin, tatanggalin din naman natin. Asher, come! Eat donut! Come on, anak ko! At anong oras na? 7? 7:30? Mag-aalas 8 na yata. Come on! Ganyan lang. Ganyan lang yung gawin natin sa rubber. Tapos, hahatiin ko sa gitna para hindi ba siya masyadong malaki. Ganyan lang. <laughs> Kung baga ano lang, pang ano lang, pang bahay. Oh, meron na tayong longganisa. Tatalian ko din sa gitna para hindi siya maano. Come on, anak ko, oh. Donut, donut, bebe. Para hindi siya makalas ba. Ganyan lang.
Para magkaroon lang ba ng hati sa gitna. Yan. So, ayan na siya lahat, guys. O, konti lang pala yung 1.5 kilo ng pork. Kasi 9 lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 plastic lang na pinaghati-hati ko ng ano. Yung ref ko na ano, palaging ano, para palaging nasa North Pole. Grabe magyelo itong ano namin o ref namin. Kasi nakalagay lang siya sa, nilagay ko siya sa ano, snow. <laughs> Naka-winter kasi siya. Dapat pala monsoon. Dapat pala naka-monsoon, naka-winter. Kaya tingnan nyo, parang palaging nasa North Pole yung fridge namin. Yung freezer. Ang konti lang pala yung 1.5 yan lang kinagawan niya, guys. 9 lang, 9 pieces. So, lalagay natin dito siya sa freezer para hindi siya agad-agad masira. Para pag nag-ulam, o dalawang plastic. O, diba, apat na piraso lang. <laughs> Tipid-tipid ng konti. Ah, ang sarap niya, guys. Tinikman ko na.
Let Mama try one.
Ha?
Mama one try.
Then, ito yung akin, guys. Itlog, tapos boiled vegetable, at konting rice lang. Ang sarap-sarap niya. Maarte mga tao dito sa amin. Ayaw nilang kumain ng tira ng buntis. Remove that. See, sabi ni Asis, remove the ano. Kasi nga, pinutulan ko, kinain ko eh. Maano sila sa pagkain ng buntis. <laughs> Bahala kayo. Iyan ang aking food. Sarap-sarap. Hindi siya matamis, hindi siya maalat. Tamang-tama lang siya, guys. Kain tayo!